Back to school na, kaya kailangan ng mag-withdraw o magbukas ng mga inipon. Ito, napakadami na itong tagbe twenty na to. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ten by twenty. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine. Sama na natin yun, mga thirty. thirty times two, two hundred. Laki. Nasa sixty thousand to. Pwede na pambili ng tricycle to. Dito lang yan inipon, no? Sayang. Ayan, no? Sarap din mag-ipon. Para hindi mangangapa pag uh, kailangan na, lalo pagka bilihan ng gamit sa school. Ayan, no? Dami niya, no? twenty-nine times two hundred. At, tama. Hindi, times two thousand pala to yaw, no? Kasi, ano to eh, twenty twenty. Isang hilera, two thousand eh, no? two thousand. Kahit pa mag, magtagaytay ka dito yaw eh, sobra-sobra eh. Ayan, no? Inipon lang ng uso ng bukasan ng alakansya ngayon kasi ano na eh, back to school na eh. Kailan mo lang sinimulan ipon niya yaw?
Mga ano yan? Mga buwan lang yan. Mga eight months siguro.
Eight months. Pwede na pang, pang laptop ni Daboy yan.
Yung sobra. Hindi, pangbili ko ng lupa yan.
Yan.
Pangdagdag sa pangbili ng lupa.
Ayan o. Nakaka, maka, makaka, nakaka-inspire din yung ganyan, no?
Yung fifty, yung fifty dagdag ko doon.
Pero mo, hindi mo akalain makakaipon ka ng ganyan karami, sixty thousand. Sarap.